Na. Ano ba?
Ha?
Tara na.
Seatbelt ako.
Eh, paano?
Ano? Masakit? Wag na?
Huwag na. Okay na yan.
Ah, sige. Tabi ka, tabi. Ay, dito na lang. Dito na lang.
Gusto ko pag nagutom ako, kakain na tayo.
Wow. Oh, si Manang oh.
Si Manong mo?
Manang.
Manang?
Tawid ng tawid eh.
Di nang titingin, parang salbahe.
<laughs>
Kugulong natin sa pulis, ang salbahe, hindi tumitingin. Sa school namin eh.
Ay, school niya?
Oo, ato.
Diyan ka nag-school?
Ato, ate, glass picture. Glass picture. Diretso lang. SM tayo.
Wait lang, walang pera. Wala akong cash eh. Kalimutan ko yung cash ko eh.
Sige, hintayin kita. Pag may pera ka na.
Naliligo muna pa ako, hindi pa ako naliligo. Ikaw, naligo ka na ba?
Hindi pa.
Pupunta tayo ng SM pag naligo ka na. Di ka pa nga naliligo eh.
Ikot lang tayo.
Hmm.
Kala natin.
Ha?
Kala natin SM tayo.
Wala, di ko dala yung pera. Wala akong cash eh.
Di mo din na lang pera?
Hmm. Kalimutan ko eh.